Hey, what's up mga kaunlad? Kamusta kayong lahat? And nandito na naman ako for today's daily vlog. So, ano na ba tayo? Day 11. Yan. Day 11 na tayo. 30 days, 30 vlogs challenge. Okay. So, salamat sa Lord. At consistent tayo sa paggawa ng daily vlog. And loobin ng Lord, ayan. Nawa, no? Tuloy-tuloy tayo hanggang sa umabot tayo ng 30 days na ito ng daily vlog at makapag-improve tayo sa pagsasalita natin sa harap ng camera. Walang imposible basta nag-e-effort ka na ma-improve yung sarili mo kung ano man yung ginagawa mo. Tumutugtog ka, mag-improve ka, magsumikap ka, huwag kang maiinip. Okay? So kagaya ng ginagawa ko ngayon dito, sinisikap ko at naniniwala ako, darating ang time, magiging natural na lang sa akin ito. Natural na may excitement, hindi na yun monotonous na boses. Basta natural lang. Natural pero alam mo yung tipong, alam ko sa sarili ko, natural ito na nahasa sa akin, di ba? Hindi yun parang pinilit ko lang. Nai-gets ninyo mga kaunlad? So for today's episode, tatapangan ko muli ngayon. Mangre-real talk muli ako ngayon. Ngayon, kung napaka-sensitive mo, kung close-minded ka, kung ako sa'yo, wag mo nang panoorin itong video na to, wag mo nang tapusin ito. Pero kung open-minded ka, gusto mo magbago, gusto mo na mag-improve, hindi ka lang natatali or hindi mo lang pinapanigan yung sarili mong mindset. Instead, open-minded ka sa realidad ng buhay, para sa'yo itong video na ito. Okay. I'm sorry kung may matatamaan dito, ano? Kasi kanina, nag-jogging ako kasama yung kaibigan ko. Close friend. Nag-open siya sa akin ng mga family problems. Ayan. And, napagsabihan siya. Nag-speak up lang siya, no? Sa mga problema niya. Alam niyo sinabi niya? Sinabi sa kanya, nung, di ako nagkakamali, tito niya ata yun. Basta nagsabi sa kanya, bakit ka ganyan makapagsalita? Mas matanda ako sa'yo, bata ka lang. Yan ang toxic sa ating mga Pinoy na dapat maalis na. Tingin ko, sa akin palagay lang, dulot ito ng masyadong strict. Although, hindi naman ako against doon sa pagmamano, sa pagpupo at opo, sa paggalang sa nakakatanda. Pero minsan, May mga, sabihin na natin, disadvantage, may toxic na mentality na nabubuo sa isip ng mga Pilipino. Ano yon? Mas matanda ako sa'yo. Ako mas marunong sa'yo. Ako yung mas maraming karanasan sa buhay. Makinig ka sa akin. Totoo, ikaw mas nakakatanda. Mas marami kang karanasan. Pero, hindi ito nangangahulugan na alam mo na ang lahat. Why? Sa paggamit ng mobile phones, sa pag-hotspot, or minsan sa pagsagot pa lang ng tawag, di ba nagtatanong ka pa lang din naman sa anak mo? Di ba? Sa mas bata sa'yo, sa mas techie. Or sabihin natin, di ko naman nilalahat, ano. Kasi may mga, sabihin natin, thunders na techie. Pero ikaw, na hindi mo naman generation yan, yung pagkakaroon ng mga smartphones na yan, eh nagtatanong ka pa, nagagawa mo ka pa nga magtanong sa anak mo eh. Kung paano sagutin yung tawag, paano to, ano yun, paano magpalit ng wallpaper, chuchu, yung mga hindi mo alam sa paggamit ng smartphones, mga settings. Hindi mo dapat ipagpalagay na alam mo na ang lahat. Kasi kung alam mo na ang lahat, kasi ikaw nakakatanda, hindi ka na dapat nagtatanong pa, di ba? O, sa anak mo, sa mas bata sa'yo. Di ba? I'm giving you a second. Think of it. Magkakaiba po tayo ng henerasyon. May mga bagay na hindi tayo alam. Hindi kami nabuhay sa henerasyon ninyo, kaya hindi nyo pwedeng ikumpara,
Eh, noon, nung panahon namin, ganito kami. Kayo, sa mga panahon nyo na yan.
Panahon nyo yun. Hindi namin panahon yun. Okay? Pagdidisiplina sa bata, sa younger generation, hindi ako against yan. Dapat nadidisiplina yan. But we should stop thinking na ako mas matanda, mas alam ko lahat. Yun. Mas matanda ako sa'yo, mas marunong pa ako sa'yo. We should stop thinking like that. Bakit? Napaka-toxic po niyan. Hindi po ako galit, okay? Sadyang, sige, sabihin na lang natin, kaming generation, mas open-minded kami. Yan. Siguro dulot na rin ng social media, kaya na-open yung mga ganito na mga toxic Filipino culture, toxic Filipino mentality. I'm sorry kung may natatamaan, but we should stop that kind of thinking in order for us to grow. Bakit? Mas matanda man ako sa'yo o mas bata ka man sa akin, maaari tayong may matutunan sa isa't isa. Goodbye! Thank you for watching this video. God bless. Peace!